Hi guys! First harvest natin dito sa ating pomelo. So yun dito po, kinuha ko na po. Napitas ko na po siya, yung dito. Ayan po. Oh. Ayan, isingit ko po dito. Unang harvest ko po. Ito na po yung iba. Ayun, napanood nyo po, yun po yung unang harvest natin. So, pasensya na po kayo kung naiba po yung style ng video kasi po, ina-upload ko po sa mga short video. Lagi po kasi nagba-viral yung mga prutas nating ina-upload. So, yun po, sayang din po, views din po yun. <laughs> Ayan, so ngayon i-vlog natin yung first harvest natin dito sa ating pomelo. So, binabalatan ko na po, ayun, nabidyohan ko na rin. At ito po yung iba, hindi pa po siya hinog. So, halos sabay-sabay po yan may hinog. Ayan po ang update sa ating mga pomelo. Ang dami po. Ayan. Ayan, di ba? Di ba dito siya nakasingit, oh. Yan, abot ko lang. Yung sa taas, mayroon doon sa taas. Zoom na lang po natin. Yun po yung mga nasa taas. Yun po. Marami na pong hinog at ayun, ayan. Ayan. Isusum po natin. So, ayan. May prutas na naman kami ni Lola. May unlimited supply na naman kami. And, ayan, mga winter na. Malapit na yung winter. Kaya, meron na naman tayo mga prutas. Ayan, dami na po. Ito lang po yung kusina namin. Ito yung kusina. Sa tatatanaw ko lang lagi itong mga prutas na to dito sa likod ng bahay nila Lola. O, diba guys? O, yun. So, yun. Tingnan po natin yung ating ano, binalatan na, tawag doon, na pumili. Ito po yung bulaklak ko, ang bulaklak ni Lola. Ang ganda-ganda po ng bulaklak ni Lola. Mayroon pong picture yan si Lola. Kinuhanan ko siya kasama yan. Kasi isa rin yan sa mga paborito nila, flowers, ang nagpapakasaya sa kanya. So ito yun naman yung tanim ko. Update natin. Yan yung tanim ko. Yan po yung tanim ko. Diba? Ang ganda po ng tanim ni Mylene, ni Maymay. Ang ganda niya. Oo.
Siyempre, tanim ko, kaya ako lang makaka-appreciate. And napansin nyo, <laughs> marami akong props. Ayan po yung mga ginamit ko sa props, sa short video. Sa short video ko po yun. Kung napapanood nyo po dyan, i-upload ko po siya. At ito na po yung ginawa ko. Ang tamis-tamis po nito. Yan, tamis. Tikman natin. Ang katas niya. Ang tamis-tamis. Isa pa. Oh, may lamok pa yung kamay ko. Sarap. Puntahan po natin yung ating kangkong. So, yung kangkong na tinanim natin nakaraan. Ito po yung isang ano, pomelo. Hilaw pa. At ano siya, nagtipid po siya ng bunga ngayon. Ayan. Ito po yung pomelo. Ay, pomelo. <laughs> Ano daw? Kangkong po ni Mymai. Ito na po yung kangkong natin. So, malago na siya yung tinanim natin. Ayun. Pwede na po siya mag-harvest. Sino po yung malapit sa akin dito, punta lang po kayo. At may kangkong na tayo. Pwede na tayo magsinigang or mag-adobo. Diba? Mayroon tayong greens. At ito naman po, tinanggal ko na po yung kamatis. Ang ilinagay ko po ay kangkong na din para mayroon tayong tatlong paso na kangkong. Yan. So, bagong tanim. Ngayon lang po nagtanim ako. So, update ko po kayo sa bago kong tanim. At ito na po yung tinanim natin nakaraang araw. Ito na po siya ngayon, no? Oh, kangkong na kangkong na, guys. Sino po ang may paborito ng kangkong? Isa po ako doon sa may paborito ng kangkong. Ayan, guys. O, diba? Kangkong is life. <laughs> Puntahan po natin yung ating gabi. Ika-cut ko na lang po ito. Ito po yung malunggay. Update po sa malunggay. Pero yung malunggay ni Kabayan, yung binigay kong kakambal nitong buto, ang laki-laki na. Pero sa akin, ang bansot. Charot. Pero okay lang, at least may malunggay. At ito yung sili. Ito yung isang malunggay na transfer ko. Ayan, malusog na po siya. Nagkaroon na po siya ng talbos. Ayan, ito na po siya ngayon. So, ating malunggay. Dalawang puno na malunggay. Ang ating sili. Ang ating sili. Ayan. Ang ating gabi na transfer ko. Ayan. At nanguha na rin ako ng kangkong na pinananim doon sa kabila. Doon sa isang paso. Ayan na po siya ngayon. Ito na po yung isang gabi. Malaki na po sila. At saka ito yung naputol. Ngayon tinanim ko. Nabuhay po siya. Opa. O, diba? And ito po yung kamote natin. Ayun, buhay na yung kamote. Yung mga kamote, talbos, and gabi.
Ayan. And, ayun, kamote, kamote, kamote. Yung ating, <laughs> oh, bansot ating ano, ang ating malunggay, bansot din eh. Ang ating sili. May bunga na po siya. Ayan yung bunga. And, andun po yung tanglad, bagong tanim, at ang ating malunggay. Ayun, malunggay. And, syempre, ang ating pinakamamahal na gabi. Ito po yung gabi. Ayan. Nakabutas-butas gawa ng may nalalaglag na mga ano, galing sa taas. Ayan. So, yun guys. Ito po yung update ng ating gabi. Shout out kay Ma'am Joraline. Ma'am Joraline, ito na po yung binigay nyo sa akin na punla. At marami na sila. Ayan. Inalagaan ko po. Ayun. Maraming salamat po. Ayan po siya ngayon. Ayun. And hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you for watching. Salamat po sa panonood. Sana po meron po kayong natutunan at naging <laughs> masaya din po kayo sa aking video in-upload. And bye! Litraut!